Sapul sa C C T V ang pagtakas ng Koreanong pugante na may kasong estafa sa Pilipinas. Pagkatapos pumunta sa korte, idiniretso siya ng immigration officer sa isang gimikan sa Quezon City. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
March four ng tanghali nang dumating ang van ng Bureau of Immigration sa Quezon City Prosecutor's Office. Sinundo ang high-profile Korean fugitive na si Ikiyon na katatapos lang ng court hearing dahil sa estafa. Casual lang ang Koreano na naka-t-shirt at naka-shorts. Kapansin-pansin na hindi rin siya nakaposas. Kasama niya sa loob ng van ang dalawang immigration officer. Pero imbis na ibalik sa detention facility ng B I, dumiretso ang van sa isang bar sa Quezon City. Sa sumunod na kuha ng C C T V, mag-isa na lang ang Koreano na lumabas sa bar. May kausap siya sa cellphone at dali-daling sumakay sa isang puting van na nakaparada sa kabilang kalye at tuluyang tumakas. Ayon sa B I, nagpalusot pa ang kanilang tauhan na tumakas ang Koreano matapos mag-C R. Pero sa mga nakalap na ebidensya ng B I, malinaw daw na kasabwat ang dalawang B I officer at kasamang driver ng van dahil kitang-kita sa C C T V na hindi bantay sarado si Ikiyon.
Imposibleng wala po na nangyari na connivance, lagayan dito po sa mga taong ito. Wala pong pagbabantay na nangyari, na wala man lang humabol. Hinatid pa po siya sa isang lokasyon na hindi naman dapat pinupuntahan ng mga pugante.
Si Ikiyon ay pugante sa South Korea dahil sa panloloko. Naaresto rin siya noong May twenty twenty-three sa Clark International Airport dahil sa paggamit ng peking pasaporte. Nakatakda na sanang i-deport si Ikiyon pero hindi natuloy dahil may Pilipinong nagsampa naman sa kanya ng kasong estafa. Pero ayon sa B I, posibleng gawa-gawa lang ang kaso at kasama ito sa plano para makatakas ang Koreanong pugante.
Sa tingin natin, there is also a possibility na this is part of the demand dummy scheme. Kinakasuhan po nila ang kanilang sarili through someone else na binayaran nila upang mas mapatagal po yung pananatili nila dito sa Pilipinas at hindi sila umuwi sa kanilang bansa to face the criminal charges.
Nagpatulong na ang B I sa Department of Justice para imbestigahan kung kasabwat din ang mga abogado at prosecutor sa estafa case ni Ikiyon. Nagkasa naman ang manhunt operation ng B I para muling madakip ang Koreanong pugante. Sa lead ng mga otoridad, nandito pa rin siya sa bansa. Agad namang sinibak ang dalawang kasabwat na immigration officer habang iniimbestigahan kung dapat ding matanggal ang isa pa. Lahat sila ay nahaharap sa criminal at administrative case. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.